Ganito ang tamang pagbabakuna. Si Sir Eric at ang kanyang assistant na si Maestro.
Ganyan mo.
Maestro, ang ngiti dito. Yan.
Iano mo yung balahibo. Yan. Para makita ko. Pero teka, bago mo.
Alcohol.
Kami ni AJ, mga meron. Yan.
Meron lang.
Palagay pala sa yelo, no?
Kailangan kasi malamig.
Ayun. Kinuha.
Mas magkano yung ganyan kalaki?
1.5.
Kasi yung mga ordinary, 500 eh.
Hindi, baka lasota lang sinasabi mo.
Oo, yung mga lasota.
Hindi pang ibon yun.
Kaya pala sinabi nila hindi nagtatagal lang ano.
2 months lang yan eh.
Oo, yun nga daw, 2 months. Ano yun, boss? Pagkatapos ng 2 months, turok na naman.
Yung gano'n, oo. Puro kayo.
Ayan, lifetime.
Eh, hindi naman.
Every year.
Every year. Pero yung young bird, once a year lang. Pero iba kasi, pati breeder, inaano nila. Binabakunahan taon-taon. So, ano man yan eh, diskarte mo yan eh. Ngayon natin apat.
Ang dami pala yan, boss.
O kala mo lang eh. 50 birds ang kaya nito.
Hindi ito. Ay, 50 birds na yan?
Ito.
Hindi yung pang
Ang limang ibon yan, 1. Pero apat lang yung gawin ko.
Ah. Yan. Bakuna muna bago ang nervyos. <laughs> Kung makakauwi ang mga ibon namin mamaya.
Makakauwi. EPFC Surigao.
Yan. Yung unang pasyente, pre. Pakita mo. Pakita mo.
Kaya tayong sing-sing.
Yan, ang pogi-pogi. Pakita mo, Sing-Sing. Surigao, ha? EPFC yan, ha? Pangdiin.
Getting ready na yan, pre. Yan yung nag-overfly, pre.
Mamula-mula ang ilong.
Bumalik. After 2 months. Kinakay pa rin.
Ipakita mo yung mga susunod. Na-excited masyado. <laughs> At gusto nila mauna. Dugo na to, Kuya Vince, ha?
Dapat kasi ito sa
Yan. So, alcohol muna daw. Sa leeg.
batok.
Ay, sa batok.
Para, ayan. Para makita mo yung
Oh, makita mo yan.
Parang tuli, ano. Tapos bubukol yan, sir, di ba? Ayun.
uy na.
Ayos.
Mga binata na siya.
Ayos.
Binata ka na.
Supot. Okay.
Pero maganda, ikulong nyo lang, huwag nyo lang pakawalan.
Next bird naman. Ganun lang ng ganun, mga sir.
Ito malaki.
Ito pa, isa pa. Pakita mo yung ibon, pare. Pakita mo. Ayan.
Wow! Pogi-pogi. At EPFC.
Paligo uli, maliligo uli sa alcohol. Yan. Huwag tipirin sa alcohol. <laughs>
Hindi naman, ano lang yan, para mahawi lang yung balahibo.
Hindi naman nata nila nararamdaman eh, no?
Ramdam din nila yan. Kaya ay, putragis.
Lumupo.
Kaya nakakaawa pagka yung ano.
Pag.
Teka, huwag mo na ano.